Trip ni Jomar. Pamukpok. Inang pamukpok yan. Yan.
Tahi.
Pamukpok.
<laughs> Bayag.
Uy, pamukpok yan!
Ang pamukpok ka tayo. Parang bayag to eh. Ano to? Ano yan?
Pamukpok nga yan.
Anong klase pamukpok yan?
Lalabas yung bilog. Pag lumabas yung bilog, doon kayo mahuhulog. Nung kasama mong ano, may alaga ka doon eh. Ito, ganito itsura nun.
Mar, pwede bang i-upload yan sa YouTube? Mabuburay niya, Mar, ah. I-save ko sa may USB sa bahay, nadaling ko. Upload ko yan.
Tara na, Paul!
Ha?
Paul Fantasy. Ano kaya yan? Ano ba to? Levi?
Mm. Tahi.
Tara na, Paul! Spider-Man!
Kaya man.
Wala nang Spider-Man, hindi na nakakaano.
Ano?
Tayo.
Kasi oo, ano na.
Wala na, doon tayo Spider-Man. Mamaya naman tayo drawing-drawing yan.
Sabi tayo, Mar. Parang mo yan yan ang buburay na. Uy. Baka niloloko mo naman ako. <laughs> Wala naman natin kami yan eh.
Huwag naman gago, naka-record yan.
Sa videoan mo. Mga mandirigma. Sila po ang mga mandirigma ko. Sanji, Luffy, Zoro, Nami, Chopper, Usopp.
Wala na ata ito eh.
Wala si Robin ah.
Tara!
Tara, tara, tara.
Tara na. Tara, gasa ng lawas eh. Hider mo. Bale, tingin ka mo.
Oo, pre. Yung mga tinapang basura ko dito.
Hindi ako din yung napang The Killer.
Saan ba tayo?
Dito tayo, punta tayo kala Paul, lingon tayo, Spider-Man.
Nandiyan lang tayo sa harap lahat. Naka mo, Paul. Para marinig yung audio natin.
Saan kayo pupunta? Muna.
Nunood.
Manonood, di tayo kakain. Ano oras na? 12:30 na, oh.
Kumain lang tayo ng ano ah.
Cake?
Black Forest tsaka Siopaw.
Nang?
Black Forest.
Gusto mo damo tayo sa ano? Sa Verde.
Kahit alam niyo yung kinain natin, papaulit pa rin sa akin para magkamali
Tapos?
Tingnan natin kung may pagkain.
ako.
Tara?
Pre, tingnan natin kung may pagkain.
Tara.
Alam ko na style mo, Paul eh.
Ano?
Magkasama naman tayo, simula ng ano.
Ha? Oh, sakay. Bilis, bilis!
Black Forest tsaka Siopaw.
Nakalin.
Kinain natin.
Black Forest?
Alam mo na eh, gusto mo lang paulit eh.
Hindi ko gano'n narinig. Hindi naman kita inaano eh.
Abangan ni Paul yung ano, yung salita ngayong araw na to. Anong tawag doon?
<laughs> Ano? Ano tawag doon? <laughs> Root word of the day.
Ayun. Ganun ba yun?
So, parang kagabi meron na sa pida.
Root word ba tawag dun ko? Kahapon yun. Kagabi ba yun?
Hapon. Tapos yung isang araw,
Sapida pala. Well, sorry. Ikaw, videoan mo rin sarili mo.
Oo.
kagabi ano, Falcon.
Parang dalawa lang kami ni Payatot eh.
No, bayad.
Ay, alpaco! <laughs> Ay.
Tagal naman. Mag-traffic na pito, pito.
<laughs> Ah.
Ay, hindi tumakbo.
Gusto ko na pangarere yung ano ah.
Nagbaburn out na butcha, pre.
Tapos Mar, ayan, save mo sa PC mo ha, tapos kukunin ko. A-upload ko yan sa Friendster. Ayos ba yan?
Okay yun.
Sige.
Ito mga nagagawa. Dapat kanina pa sa ano eh. No?
Simula pa lang, no?
Ang daily routine natin. Ayan, title. The daily routine. Sabi mo ta. Oo nga pala, Bia Verde. Parang ina, busy. Ano yan? Ang iyong malakas na binti. Ano yan? Ito, nakakaupo sa kami. Adrian, magsalita ka na tayo ay pupunta sa Verde para kumuha ng ulam.
Oh.
Mga ganon.
Ay, pwede.
At ihahatid ang hipag, ang pamangkin ng hipag ni Ate Rod sa Congressional. Mga tipong ganon. Hindi nakatahimik ka lang dyan. Andrea. Wala lang, para ako lang din nagsasalita eh. <laughs> Nagtitripan mo naman ako dyan.
Alpaco. <laughs> Yung men, alpaco eh.
<laughs>
<laughs> Ayan.
1, 2.
<laughs> Bago na. Ang kalokohan eh. Bale, Encabo. Yun o. Encabo. Oh, tagda.
Bro, pre, hindi naman talaga yung Cabo apelido nun. Ano ito maniwala na dyan? Di ba?
Ayoko to. Wala pong gana eh.
Eh, brother yun, di ba, Mar? Oo.
Kumbaga para sa mga artista, screen name lang.
Parang ikaw, Adrian Brazil ang pangalan mo, pero ang tawag sa'yo ay Dian. Padi, di ba?
Hmm. Saka hindi talaga bale yun. Ano yun eh? Ano ba to? Joseph.
Ano yun, tsaka ang tawag dun, hindi Bali. Bali. Bali yung Cabo.
John Joseph.
Bale.
Hindi, <laughs> hindi nga Bali.
Bale. Bali.
Bali. Bali yung Cabo.
Ba't bali?
Letter B.
Eh, bakit nga ganun yung ano yung sarili niya? Bali.
Parang ikaw, ba't ka naging Padi?
Ito si Harold. Si Harold ba yan?
Oo.
Si Harold nga.
Kontrolo na lang, tsaka si Jeff. Pinati ako niya kagabi, ni Jeff eh.
Ah, binati mo.
Oo.
Eh, huwag na kayong mag-away.
Oo.
Baba yan, baba.
Hindi.
Ba sinabi lang?
Atay ko, pre. Airpod ko, pre.